For today's video ay samahan nyo nga po ako sa paglinis ng motor. At samahan nyo kami ni Musume sa buong maghapon namin at tara kumain ng masarap na pansit with sinapot.
Tor. Kaya
Kaya may naiba na nyo nga ni po kami.
ilang
Araw na na sobrang dumi ng motor kaya naisipan ko na sanang ipa-car wash.
ka
Kaso pag pumupunta nga ako doon nga ay sarado lagi.
so
Sobrang alikabok at dami nga talagang putik. At nung wala nga kaming mapakarwasyan ay sabi ko kay Musume ako na lang ang maglilinis dito.
at
Nung nakaraan ko pa nga sana to gustong palinisan kaso lagi ngang sarado.
nung
At nung mainit na sa may malapit sa gripo ay inilipat ko sa pesto itong motor at dito na lang nga ako sa hindi nga mainit.
dito
Ito rin sa parting ito ay dino-double stand ko nga itong motor kaso hindi ko nga talaga kaya.
hirap
Hirap na hirap nga talaga ako sa pagdo-double stand at never ko pa nga ito na double stand na mag-isa.
eh
Ewan ko at sobrang nahihirapan nga talaga ako.
kaya
Kaya naman hinayaan ko na lang na ganyan. Ito rin pala ang gagamitin ko na panlinis ng motor at ito daw nga po para hindi gaano matapang.
en
Kaya naman binuksan ko na agad para masimulan ko na ang paglilinis ng motor.
kaya
Ito rin ang kauna-unahan ko na ako mismo ang maglilinis ng motor.
er madalas
Madalas kasi ay pinapalinisan ko lang po ito. Yung pinampupunas ko naman dito ay ang panghugas ko ng pinggan na foam.
yung
Sa ngayon ay pinagtiyagaan ko na nalinisin ito at masyadong nakakahiya na nga.
sa sa
Sobrang dami na rin nga talagang gasgas ng motor at ilang beses na rin akong natumba. Pero thank you Lord pa rin nga sa bawat pag-iingat sa akin.
men
Maingat naman talaga ako sa pagmumotor at hindi naman ako mabilis magpatakbo. At sobrang nakakadismaya din itong ang upuan ko ay may butas na.
at isang
Isang beses ay pumunta kami sa sentro ng Balatan at pagbalik ko ay may butas na ng sigarilyo.
hindi
Hindi ko alam kung sinadya ba talaga pero parang sinadya nga at butas ito ng sigarilyo.
at
Para hindi naman mabasa ang inuupuan ng aking foam ay nilalagyan ko na lang ng sticker.
kaso
Kaso nung isang beses na pumunta ulit kami ng bayan ng Balatan ay may tumanggal ulit nga ng sticker. At nung nakita ko ni Musume na naglilinis ako ng motor ay tinutulungan na nga ako na mag-brush nga doon sa pinag-aapakan niya.
at eh
Ito kasi ang isa pa sa nakakainis ay ay nawala nga yung sa apakan ni Musume.
kahapon di
Ito kasi sa baba ng motor dito sa apakan ng paa ay may nakalagay dyan na parang basahan na kulay pink. Yung para siyang goma ay nawala din. At dito sa parting ito ay mukhang patapos na rin nga ako at ewan ko kung tama ba ang paglinis ko ng motor.
at next
Next time naman ay ipapalinis ko na lang ito para mas malinis nga.
hindi
Hindi ko kasi masyadong nalinis yung ilalim at madaming putik. At habang naglilinis ako dito, kung mapapansin nyo ay umiitim na nga ang paligid. Kung kailan ako naglinis ng motor tsaka naman uulan.
kung
At pagkatapos kong maglinis ng motor ay pumasok na ako at umiiyak na naman ulit si Musume.
at
At nung medyo hapon na ay kumain nga kami ni Musume ng pansit at bigla kaming nagutom.
at
O may nangani po palan kamo magkaon. Eto palang kinakain ko ay pansit bato kung tawagin sa amin sa Bicol. At dito Ay naghati lang kami ni Musume ng pansit.
at
Baka rin kasi hindi nga maubos ni Musume ang pansit kaya naghati na lang kami.
At
Isa sa masarap na partner ng pansit bato ay sinapot kung tawagin nga po sa amin.
di
Dito nga sa Bicol, ito ang isa sa mga masarap na kinakain, ang pansit bato.
bu
Bumili din ako ng fries para kay Musume.
at
Mukhang sarap na sarap nga itong batang makulit na to. At nung maubos na namin ang kinakain namin ay uuwi na nga kami ni Musume.
at.